Mga kapatid, patuloy po tayong mag-aral ng salita ng Diyos at ito po yung uh, mga sumusunod na mga tanong na patuloy po tayong nagbibigay linaw. Kaya halika't basahin po natin itong tanong na galing po kay Rodolfo Fernandez. At basahin po natin, ilan po ba ang Diyos? Ngayon, bago po natin bigyan ito ng pag-aaral, ay kayo po'y welcome sa ating channel. Ano po? God's Word, ReadScriptures. Ito po inyong lingkod, Brother Owen, na kung saan ay nagsasabi po ng katotohanan. Kung tatanggapin niyo po ang aral at turo ni Kristo, mapapabuti po kayo. Sapagkat yun din po ang inyong ituturo sa inyong uh, mga mahal sa buhay, kung may pamilya ka na, sa inyong mga anak. Ano po? Para yung ating henerasyon ay magkaroon po ng tamang aral na matanggap mula sa ating Panginoong Hesus. At ngayon, magpatuloy po tayo sa inyo pong itinatanong. Dahil po sa inyong tanong, ano ho, ay bumabase po tayo sa mga kasulatan para maintindihan natin. Ngayon, itong tanong mo na sinasabi mo, ilan po ba ang Diyos? Kasi po, kapag ang inyong tanong ay specific, bibigyan natin ng specific. At the same time, binibigyan din natin ng tamang uh, konsepto sa inyong mga kaisipan. Katulad po ninyo, na kung saan ang tanong po ninyo, ilan po ba ang Diyos? Kapag gumamit po kayo ng small letter, ano ito, babasa din tayo ng small letter para maintindihan mo, no? At basahin natin ito sa Banal na Kasulatan. Basahin natin. Dito po sa mga sulat ni Apostol Pablo, unang Korinto eight five, para maintindihan natin yung itinatanong po ninyo, no? Sabi po dito sa mga sulat ni Apostol Pablo, sapagkat bagaman mayroong mga tinatawag na mga Diyos, maging sa langit o sa lupa, gaya ng pagkakaroon ng maraming mga Diyos. Yan po, quote and quote, maraming mga Diyos. Kasi po ito ang tanong po ninyo, no? Sumagot lang po kami, base po sa banal na kasulatan. Kung itinatanong po ninyo, ilan po ba ang Diyos? Yan po, napakarami. Ulitin ko po at basahin kong muli sa mga sulat ni Apostol Pablo. Tandaan po ninyo, no? Yung tinatawag na maraming Diyos, sino-sino sila? Muli natin basahin ha. Sapagkat bagamat mayroong mga tinatawag na mga Diyos, maging sa langit o sa lupa, gaya ng pagkakaroon ng maraming mga Diyos. Meaning, napakarami po pala. Kaya baka magkamali kayo ng pagkakilala doon sa tunay na Diyos. Iba po yung tunay na Diyos at iba naman po yung mga tinatawag na mga Diyos. At sometimes, may tinatawag na mga Diyos-Diyusan. Iba pa rin po ang tawag doon sa mga Diyos-Diyusan. Dito, para maintindihan natin, ho? Okay, pag-aralan natin. Maraming tinatawag na mga Diyos. Sino-sino ito? Yan, pag-aralan natin yan. At ano naman yung salitang Diyos-Diyusan? O, di ba? Kaya hindi tayo malilito kung ating aaralin.
O, di ba? Ngayon, kung gusto mo ring isama at pag-aralan natin yung tunay na Diyos, aba isama natin yun sapagkat yung tunay na Diyos, yung makapangyarihang Diyos, yun ang kailangan natin makilala para masamba natin siya sa katotohanan. Nakita po ninyo? Bakit? Kasi nga, baka magkamali kayo ng inyong sasampalatayanan. Magkamali kayo ng inyong sasambahin. Baka magkamali kayo sa inyong paglilingkod. Sa halip na paglingkuran ninyo yung tunay na Diyos, na lumalang lahat ang bagay, ang pinaglilingkuran pala ninyo ay hindi tunay na Diyos. Nakita po ninyo? Kaya dito natin aalamin. Ngayon, sino-sino itong mga tinatawag na mga Diyos maging sa langit at dito sa lupa? So yun muna. Tapos saka natin isusunod yung tinatawag naman na mga Diyos-Diyosan. Okay. Ngayon, meron tayong mababasa nito. Umpisahan natin. Meron bang tinatawag na mga Diyos doon sa langit? Mamaya yung tunay na Diyos, ano ho? Kasi meron din pong mga Diyos doon sa langit na tinatawag. At meron ding tinatawag na mga Diyos dito sa lupa. Yung tinatawag ng mga Diyos, ito po yung binigyan ng authority ng Dios Ama na makapangyarihan sa lahat. Ngayon, basahin natin itong talatang ito na magbubukas sa ating kaisipan na meron palang mga Diyos doon sa langit. Ngayon, basahin po natin dito sa mga sulat ni Juan ten thirty-five. Kung tinatawag niyang mga Diyos, yaong mga dinatnan ng salita ng Diyos at hindi mangyayaring sirain ang kasulatan. Ngayon, paano ba natin ito iintindihin? Medyo malalim, ano ho? Medyo malalim itong pagkakasalin dito sa A D B. Kaya kukuha po tayo ng ibang salin para maintindihan po natin. Dito naman sa isang salin, ano, para magkaroon tayo ng pagkukumpara kung alin ang ma- malinaw sa ating pangunawa yung ating binabasa. Basahin din natin itong, uh, diyan din po sa Juan ten thirty-five. At hindi natin maaaring baliwalain ang kasulatan. Kaya, kung tinatawag niyang Diyos ang mga binigyan niya ng mensahe niya. Meaning, dito makikita natin, sino po yung mga nagdadala ng mensahe? Pwedeng anghel, pwedeng tao, di ba? So, yung mga taong yun ang nagdadala ng mensahe ng Diyos, tinatawag pala silang mga Diyos. Yan po. Base po sa inyong mga uh, itinatanong. Bakit po? Kasi nga po, para maintindihan natin, yung tunay na Diyos na kung saan may kapangyarihan na lumalang na lahat ng bagay, capital D po yun. Ngayon, kapag ang Diyos po ay nag-uutos, o di ba? At nagdadala ng mensahe yung pinag-utusan, tinatawag pala yun na Diyos. So, small d.
Nakita po ninyo? Hindi po yung capital D na kung saan ay yung makapangyarihan sa lahat. Malinaw po ba sa inyo? Ngayon, magbibigay tayo ng halimbawa. Di ba ang anghel nga ay nagdadala ng mensahe. Kaya nga, tumanggap si Moises ng mensahe na mula sa Diyos. Nakita po ninyo? Kaya si Moises din po ay tinatawag din Diyos. O basahin natin para maintindihan natin ano po. Dito sa aklat po ng Exodus chapter seven verse one. At sinabi ng Panginoon kay Moises, tingnan mo, ginawa kitang Diyos kay Paraon. Nakita po ninyo? Bakit ginawang Diyos si Moises kay Paraon? Siyempre magdadala siya ng mensahe ng salita ng Diyos kay Paraon para mahango o iligtas sa pagkaalipin ang bayang Israel. Malinaw po ba? Ngayon, kung nung hindi nakikinig ang Paraon, kaya nagdadala ng mga salot na mula sa Panginoon. Nakita po ninyo? Kasi pag hindi nakikinig ang isang binibigyan ng mensahe ng Diyos, makakaranas po ng salot. O, di ba? Ngayon, malinaw po ba sa inyo? Kaya dito sa ating binigay na talata, ano ho? Sapagkat bagaman mayroong mga tinatawag na mga Diyos, maging sa langit o sa lupa, gaya ng pagkakaroon ng maraming mga Diyos. Nakita po ninyo, no? Kaya dito sa tinatanong po ninyo, yung Diyos, pinagkalooban po ng mensahe ng Diyos, matatawag silang Diyos. Pero hindi yan tunay na Diyos. Nagdadala lang po sila ng salita ng Diyos. Nakita po ninyo? Kaya dito, kung papansinin natin, ano, hindi lang sa Diyos, maging sa maraming mga Panginoon. So may tinatawag din Panginoon doon sa langit, meron din tinatawag na Panginoon dito sa lupa. Gaya ni Abraham, tinawag din Panginoon. Tinawag ni Sarah na Panginoon si Abraham. Malinaw po. At marami pang tinatawag na Panginoon dito sa lupa, na kung saan yung mga taong yun, na kung saan ay nagdadala ng mensahe ng Panginoon. Ah, ngayon, bigyan naman natin ng linaw yung sinasabi ninyo. Meron pong tayong dapat makilala doon sa tunay na Diyos at yung Ama na makapangyarihan sa lahat. Kaya basahin natin itong talatang ito na magbubukas sa atin ng kaisipan. Dito po sa Deuteronomio ten seventeen, sapagkat ang Panginoon ninyong Diyos ay siyang Diyos ng mga Diyos. Nakita po ninyo? Para maintindihan lang po ninyo. Katulad ni Moises, tinatawag siyang Diyos, pero ang kanyang pinaglilingkuran yung Panginoon na tunay na Diyos. Sabi dito, no? Sapagkat ang Panginoon ninyong Diyos ay siyang Diyos ng mga Diyos. Di ba? Yung pong nagdadala ng mensahe, katulad ng anghel, matatawag pala yung Diyos. Pero yun, naglilingkod sa Diyos na buhay, sa Diyos na makapangyarihan sa lahat. Ganito, basahin nga natin ito para maunawaan po ninyo, no? Mababasa natin ito sa Hebreo chapter one verse fourteen. Sabi po dito, kung ganoon, ang mga anghel ay mga espiritong naglilingkod lang sa Diyos. Nakita po ninyo? Naglilingkod lang po yung mga anghel. Mga espiritu po yun. Kaya tinatawag din pong Diyos, pero hindi yung Diyos na nagbigay ng utos. Nakita po ninyo? Kaya dapat maintindihan natin, no? Yung talatang ito na ating binasa kanina. Dito po sa ating binasa sa unang Korinto chapter eight verse five. Nakita po ninyo? Sapagkat bagaman mayroong mga tinatawag na mga Diyos, maging sa langit o sa lupa, gaya ng pagkakaroon ng maraming Diyos at maraming Panginoon. Nakita po ninyo? So malinaw po ba sa inyo? Kaya yung tinatanong po ninyo, napakaraming Diyos. Pero ingat po kayo. Baka ang inyong pagkakilala sa Diyos ay doon mapabaling kay Moises, hindi po yun ang tunay na Diyos. Sapagkat meron ding Diyos na kung saan ay tinatawag din ng Diyos, maging si Satanas. Diyos din po yun ng sanlibutan. O, basahin po natin. Mga kapatid, basahin natin itong uh, ikalawang Korinto chapter four verse four. Na binulag ng Diyos ng sanlibutan ito ang mga pag-iisip ng mga hindi nagsisisampalataya, upang sa kanila'y huwag sumilang ang kaliwanagan ng Ebanghelyo ng kaluwalhatian ni Kristo na siyang larawan ng Diyos. Nakita po ninyo? Sino po yung Diyos ng sanlibutan ito? Na kung saan ay bumubulag sa pag-iisip ng mga tao na lalong-lalo na yung mga hindi nagsisisampalataya. Ngayon, alamin natin sa ibang salin. Dito naman po sa Tagalog ang Biblia. Diyan din po sa ikalawang Korinto four four. Sa kanilang kalagayan, binulag ng Diyos ng sanlibutan ito ang pag-iisip ng mga hindi mananampalataya, upang huwag nilang makita ang liwanag ng Ebanghelyo ng kaluwalhatian ni Kristo na siyang larawan ng Diyos. Nakita po ninyo, yung nakita natin ditong salitang Diyos. Kaya dito, napapansin natin, binulag ng Diyos. So, hindi po yung tunay na Diyos ang bumubulag. Kaya ating aalamin pa sa ibang salin. So, yung bumubulag na yon na tinatawag na Diyos na small letter D, sapagkat kayo po'y nagtatanong no, baka magkamali kayo ng pagkakilala do sa tunay na Diyos. Kaya yung tunay na Diyos, yung Kristo at yung Ama. Sabi po dito, kaluwalhatian ni Kristo na siyang larawan ng Diyos, ng Dios Ama. Kaya yung Dios Ama, capital D po, no? Kaya ngayon, balikan natin itong uh, sinasabi dito, sa kanilang kalagayan, binulag ng Diyos ng sanlibutang ito. Sino yung tinutukoy na Diyos ng sanlibutang ito? Basa pa tayo ng ibang salin para maintindihan natin kung sino ang tinutukoy na Diyos ng sanlibutang ito. Dito naman po, dyan din po ha, sa four four ng ikalawang Korinto. Basahin natin.
Ayaw nilang maniwala sa magandang balita dahil ang kanilang mga isipan ay binulag ni Satanas na naghahari sa mundong ito. So dito, naintindihan natin ngayon na yung salitang Diyos ng sanlibutan ito ay si Satanas. Ngayon, balikan natin po yun, ano, para maintindihan lang natin. Yan po. Yung bumubulag po, ang sabi dito, binulag ng Diyos ng sanlibutan ito ang pag-iisip ng mga hindi mananampalataya. Kaya kung hindi ka pa mananampalataya kay Kristo, malapit si Satanas sa iyo para ikaw ay bulagin sa katotohanan. Yan po ay si Satanas, yung naghahari sa mundong ito. Balikan natin yung version na yon para maintindihan natin. Ito po ang nakalagay, ayaw nilang maniwala sa magandang balita dahil ang kanilang mga isipan ay binulag ni Satanas na naghahari sa mundong ito. So si Satanas din po itinatawag na Diyos. Pero small d po yun ha. Kaya dapat inyong maintindihan at maunawaan, maraming tinatawag na Diyos. Ano ho? Si Moises, Diyos. Pero nagdadala siya ng mabuting balita o mensahe ng Diyos. Pero hindi siya tunay na Diyos. At meron pang Diyos na tinatawag, di ba? Si Satanas tinatawag ng Diyos. Pero ang kanyang dinadala ay hindi mensahe ng Diyos, kundi kasinungalingan na dinadaya. Sino po yung nadadaya? Yung mga hindi nagsisampalataya kay Kristo Jesus. Ibig sabihin na mga hindi sumusunod sa paraan ni Kristo, sila yung madadaya ni Satanas. Malinaw po, kaibigan, malinaw ba sa'yo itong Diyos? Kaya maraming Diyos, malilito ka kung sino-sinong nagsasabing sila'y Diyos. O, di ba? Kaya ngayon, kikilala naman natin yung Diyos-Diyosan. Yung Diyos-Diyosan, hindi tunay na Diyos yun po. Kaya ating aalamin. At ito po, idagdag natin para malaman natin doon sa mga itinuturing na Diyos-Diyosan na walang buhay. Basahin po natin kay Propeta Jeremias fifty-one seventeen, mga hangal at mangmang ang bawat tao na sumasamba sa mga Diyos-Diyosan. Mapapahiya lang ang mga platerong gumagawa ng mga Diyos-Diyosan nila dahil hindi naman totoong Diyos ang mga ito. Wala silang buhay. So salamat po kung naiintindihan ninyo. Yung Diyos-Diyosan walang buhay. Walang hinga. Ibig sabihin po sa ibang salin. Ano ho? At basahin din natin itong Habakuk two nineteen. Nakakaawa kayong nagsasabi sa rebultong kahoy o bato, gumising ka at tulungan kami, ni hindi nga iyan makakapagturo sa inyo, at kahit pa balot iyan ng ginto at pilak, wala namang buhay. So malinaw po, iyan ang Diyos-Diyosan. Baka diyan kayo napapabaling.
na ang inyong paglilingkod at pagsamba ay hindi pala tunay na Diyos o sa Diyos-Diyosang rebulto na wala namang buhay. At ngayon naman, pag-aralan naman natin, kilalanin natin yung tunay na Diyos, yung nagbibigay buhay, at kilalanin natin para hindi tayo magkaroon ng maling pagkakilala sa Kanya at para hindi rin tayo magkamali sa paglilingkod at pagsamba sa tunay na Diyos. At basahin natin dito sa unang Juan five twenty. Alam din natin ang anak ng Diyos ay naparito sa mundo at binigyan niya tayo ng pangunawa upang makilala natin ang tunay na Diyos. At tayo nga ay nasa tunay na Diyos sa pamagitan ng kanyang anak na si Jesu-Cristo. Siya ang tunay na Diyos at ang buhay na walang hanggan. Malinaw po na ipinapakilala ni Juan na ang tunay na Diyos ay yung Kristo at yung kanyang Ama. Ngayon, para maintindihan natin itong ating tinatalakay, babalikan ko lang po yung una nating talata na binasa dito sa unang Korinto eight five. Ngayon, hindi na tayo malilito. Dapat alam natin dito sa talatang ito, ulitin natin, hana, basahin natin. Sapagkat bagaman mayroong mga tinatawag na mga Diyos, maging sa langit o sa lupa, gaya ng pagkakaroon ng maraming Diyos at maraming Panginoon. Ngayon, para hindi tayo madaya, marami talagang tinatawag na Diyos. Ngayon, dahil kinikilala natin yung tunay na Diyos naman, para hindi tayo masadlak sa maling paniniwala at yung iba, kinilalang Diyos na yung Diyos-Diyosan, hindi pala yung tunay na Diyos. Kaya para maintindihan natin, ang tunay na Diyos ay ito po. At basahin natin dito sa verse six. Tuloy lang natin sa verse six para maintindihan natin. Ngunit sa ganang atin may isang Diyos, o capital D po, ang Ama. Nasa Kanya nagmula ang lahat ng mga bagay at tayo ay para sa Kanya. So malinaw po, nag-iisang Diyos po yung Ama na makapangyarihan sa lahat. At may isang Panginoon, capital P po yung Panginoon, si Jesu-Cristo. Nasa pamamagitan niya ang lahat ng mga bagay at tayo ay nasa pamamagitan niya. So malinaw po, kapag tinutukoy po yung capital P, tumutukoy ito kay Kristo Jesus. Ganon din sa Ama, capital D, tumutukoy ito sa Ama. So malinaw po ba? So ngayon, nilinaw ko lang po, baka magkamali kayo ng pagkakilala doon sa tunay na Diyos. Yung tunay na Diyos, yung Ama at yung Anak. Pero yung tinatanong po ninyo, nilinaw ko lang po, Pwedeng tawaging Diyos si Moises, maging yung anghel, basta't nagdadala ng mensahe ng Diyos. Pero meron ding tinatawag na Diyos, katulad ni Satanas, pero yun ay hindi naman yun nagdadala ng mensahe ng Diyos. Nanliligaw lamang. Maaaring gamitin din yung salita ng Diyos, pero kung hindi nyo aalamin at sisiyasatin, makakayo ay mailigaw. O magbigay ako ng halimbawa. Kung ang mensahe ng isang mangangaral ay ang itinuturo si Kristo ay hindi tunay na Diyos, ay yun po isang sinungaling. Na kung saan ay kampon yun ni Satanas na nadaya. Kung babalikan po natin yung talatang iyon na kung saan ay mandaraya si Satanas. Balikan natin ano ho. Dito sa ikalawang Korinto four four, ang sabi po dito, na binulag ng Diyos ng sanlibutang ito ang mga pag-iisip ng mga hindi nagsisampalataya. Ang tinutukoy dyan ay si Satanas. Ayan po. Yan po ang bumubulag sa mga taong hindi mananampalataya. Kaya ang akala nga nila, yung kanilang pananampalataya sa Diyos, yung pala si Satanas. Kaya nga aalamin mo, kapag ang iyong gawa ay hindi ayon sa tama at hindi sa ayon sa aral at turo ni Kristo, maaring nasa panig ka ng kasinungalingan. Dahil nadaya ka, dahil ang iyong isipan ay binulag yung katotohanan na dapat mong marinig. Okay na po ba yun? O ngayon, naiintindihan niyo po ba yung ating kikilalanin na tunay na Diyos at Panginoon ay si Kristo at yung Ama? So, balikan po natin yung talatang iyon na magbibigay sa atin ng linaw. Ano po? Balikan natin. Ito po sa unang Korinto eight six. Ngunit sa ganang atin ay may isang Diyos ang Ama, na sa Kanya nagmula ang lahat ng mga bagay at tayo'y para sa Kanya. At may isang Panginoon, si Jesu-Cristo, na siya sa pamagitan niya ang lahat ng mga bagay, tayo ay sa pamagitan niya. Ngayon, ililinaw ko sa iyo kasi po may pagkapanginoon din yung Ama, may pagkapanginoon din yung Anak. Ganun din po ang Ama, may pagka-Diyos, ganun din po ang Anak, may pagka-Diyos. Ito po, para maintindihan natin ano. Ngayon, kung babasahin po natin dito sa mga sulat, sa aklat ng Salmo one hundred ten verse one, sinabi ng Panginoon sa aking Panginoon, maupo ka sa kanan ko hanggang mapasuko ko sa iyo ang mga kaaway mo. So dito yung capital letters, ito po yung Ama, at yung capital letters yung una, Panginoon din po ito, tumutukoy naman sa kanyang anak. So meron pong uh, similarity po sila. Kaya ang sinasabi po ng Juan ten thirty, ako ang Ama ay iisa. Puntahan natin ano para maging malino po sa inyo lahat ng sinasabi ko ay katotohanan. Ako at ang Ama ay iisa. May pagkapanginoon po ang Ama, may pagkapanginoon yung anak.
So ganoon din po, may pagka-Diyos ang Ama, may pagka-Diyos din yung anak. Ito naman po ay mababasa natin sa Hebreo one eight. Ngunit ito naman ang sinabi ng Diyos, ng Dios Ama ang nagsasalita dito. Tungkol sa kanyang anak, ang sabi ng Ama, O Diyos, ang kaharian mo ay magpakailanman at ang paghari mo ay makatuwiran. So malinaw po, mismo na ang Ama nagsalita na may pagka-Diyos po yung kanyang anak. Basa din tayo sa ibang salin. Ngunit tungkol sa anak ay sinasabi, ang iyong luklukan, O Diyos, ay magpakailanman. At ang sentro ng katuwiran ay siyang sentro ng iyong kaharian. Isa pang salin para malinaw po. Kasi di po dito yung salitang Diyos, walang Y, pero yan ay salitang uh, Kastila. Ito po ang salita sa Tagalog na merong Y, basahin po natin. Ngunit tungkol naman sa anak ay sinasabi niya, ang iyong trono, O Diyos. Yan po, Diyos, capital D. Capital D po ang, ang isinulat po dito para malaman natin na may pagka-Diyos yung kanyang anak. Malinaw po ba? At yung Ama may pagka-Diyos din po. Ibig sabihin, yung tinatanong po ninyo kung capital D po, yung Diyos na dapat natin paglingkuran, yung Ama at ang Anak. Sapagkat yung lumalang ng lahat ng bagay, magkasama yung mag-ama sa lahat ng mga bagay na nilalang nila. At ito ay ipinasulat sa mga lingkod ng Diyos sa Aklat ng Kawikaan thirty verse four para makilala natin ang manglalalang ay mag-ama. Sabi dito, sino ang umakyat sa langit at bumaba? Sino ang nagtipon ng hangin sa kanyang mga kamao? Sinong nagbalot ng tubig sa kanyang damit? Sino ang nagtatag ng lahat ng mga dulo ng daigdig? Ano ang kanyang pangalan at ano ang pangalan ng kanyang anak? Tiyak na iyong nalalaman. So, kailangan mo talaga malaman. Mag-ama lang po. Walang ibang kasama diyan kundi ang tinutukoy po ng lumalang ng lahat ng bagay, maging ng mundong ito, yung Ama at yung kanyang tanging anak na walang iba kundi si Hesus Kristo. Kung naintindihan mo ito, kaibigan, sa iyong pong mga katanungan, please subscribe to our channel. Ano po? Ito po ang ating channel, God's Word, ReadScriptures. Ito po inyong lingkod, Brother Owen. Salamat po sa inyong panahon at pakikinig. Pagpalain po kayong lahat. At muli nating ibalik sa Diyos ang papuri, pasasalamat at pagsamba sa Dios Ama na makapangyarihan sa lahat at sa kanyang anak na si Hesus Kristo. Hanggang sa muli po ng ating pag-aaral, God bless you po sa inyong lahat.